Pinapakain niya ang isang walang tirahang biyuda, hindi niya inakalang isang bilyonarya ang darating. Sa isang hapon na tila walang kakaiba, habang abala ang mga tao sa pag-uwi, sa pagtakbo ng jeep, sa sigawan ng mga nagmamadaling mamimili, may isang babae na tila bulaklak sa gitna ng kaguluhan, simple, mapagkumbaba, halos hindi pansinin ng karamihan. Si Lira, isang tahimik at mabait na dalaga na sanay sa buhay na walang anumang kapalit ang kabutihang ibinibigay. Sa araw na iyon, bitbit niya ang maliit na supot ng tinapay na dapat sana ihapunan niya, pero ang tadhana, may ibang pinlano. Habang naglalakad siya pauwi, napansin niya ang isang payat, nanginginig, at tila walang pag-asa na matandang biyuda na nakaupo sa gilid ng bangketa. Nakahawak ito sa dibdib, parang hirap huminga, at nakatingin sa mga dumaraang mukhang walang pakialam. Walang sino man ang tumitigil, walang kahit isang kamay ang nag-aabot. Pero si Lira, hindi niya kayang lumakad nang hindi man lang sinusubukang tulungan ang isang taong tila sinuko na ng mundo. Lumuhod siya sa harap ng biyuda, at sa tinig na puno ng pag-aalala, tanong niya, "Nanay, kumain na po ba kayo? Kailangan niyo po ba ng tulong?" Hindi sumagot ang matanda, tumulo lang ang luha nito. At doon, wala nang isip-isip, ibinigay ni Lira ang huling pagkain na mayroon siya. Isang simpleng piraso ng tinapay pero sapat para makita sa mukha ng matanda ang isang bagay na hindi na niya naramdaman ng matagal, pag-asa. Akala ni Lira, iyon na ang kabuuan ng kanyang gabing puno ng kabutihan. Ngunit bigla, mula sa di kalayuan, may humintong itim na tahimik, mamahalin, may tint na hindi mo basta masisilip. Bumukas ang pinto at bumaba ang isang lalaki na imposibleng hindi mapansin, bata, nakasuit, malinis, elegante, at halatang kabilang sa mundo na malayo sa hirap ng lansangan. Nakatayo siya roon sa pagitan ng liwanag ng poste at kalungkutan ng gabi, parang isang misteryong hindi mo maipaliwanag kung bakit biglang sumulpot. Lumapit siya sa kanila. Ang mga mata niya, hindi galit, hindi rin nagtataka kundi puno ng emosyon na tila may nakikita siyang matagal nang hinahanap. At bago pa makapagsalita si Lira, bigla siyang tinapik ng matandang biyuda, mahina ngunit nanginginig, sabay bulong. "Anak, siya ba iyon? Siya ba talaga ang iniwan sa akin noon?" Napatigil si Lira. Hindi niya naintindihan. Sino? Ano? Ano ang ibig sabihin ng matanda? Bakit nakatingin ang lalaki sa kanila ng ganoon, parang may pinipigilang bagyong gustong kumawala? At doon nagsimula ang tensyon. Lumapit ang lalaki dahan-dahan at sa bawat hakbang niya, mas lumilinaw ang kakaibang pagkakahawig nila ng biyuda. Ang hugis ng mukha. Ang mata. Ang ilong.
Parang pinaghiwalay na larawan. At nang tuluyan siyang makalapit, isang tingin lang ang ibinagsak niya sa biyuda, at parang gumuho ang pader ng buong gabi. Pero bago pa masabi ng lalaki ang salitang babago sana sa kanilang lahat, bago pa maipaliwanag ang koneksyong tila imposibleng mangyari, bago pa malaman ni Lira kung bakit sa dami ng tao sa mundo, doon pa siya dinala ng pagkakataon. May isa pang sasakyang huminto. Mas malaki. Mas mamahalin. Mas nakakatakot. At bumaba mula doon ang isang taong hindi inaasahan ninuman, isang taong may hawak sa katotohanang matagal nang nakabaon sa nakaraan. At ang pagsabog ng lihim ay nagsisimula pa lamang. Sa gitna ng katahimikan, tumigil ang hangin at doon niya napagtantong hindi basta-basta ang presensya ng babaeng paparating. Ang bawat yabag nito ay kalkulado, mabagal, parang hindi sanay maglakad sa magaspang na semento ng kalye. Ang mga paa nito ay nakasuot ng sapatos na halatang hindi sapat ang lupa ng syudad para madumihan. Ang biyuda, na kanina ay nanginginig pa sa gutom, ay bahagyang huminto sa pagsubo. Ang babaeng tumulong sa kanya, siya na ngayon ang tila mas kinakabahan. Hindi niya alam kung sino ang babaeng ito, pero may kung anong otoridad ang dala-dala ng bawat galaw nito. Parang may malaking dahilan kung bakit siya naroon at hindi iyon pangkaraniwan. Nang tuluyang lumapit ang bilyonarya, tumigil ang mundo para sa ilang sandali. Hindi dahil sa kayamanan niya, kundi dahil sa tingin nitong parang may hinahanap at parang natagpuan iyon sa harapan niya. Pero bago pa man makapagsalita ang bilyonarya, napansin nito ang ginagawang pagtulong ng babae sa biyuda. Ang paraan ng paglagay niya ng pagkain sa kamay ng matanda, ang pag-abot ng tubig, at ang pagpatong ng kamay sa balikat nito para tiyaking hindi ito mahihilo, lahat iyon ay malinaw na nakita ng bilyonarya. At tila kumirot ang puso nito sa isang alaala na matagal na niyang tinatakasang balikan. "Bakit mo siya tinutulungan?" Malamig ngunit hindi bastos ang tanong ng bilyonarya. Hindi agad nakasagot ang babae. Paano nga ba niya sasabihin na hindi niya matiis ang taong nagugutom? Na paulit-ulit siyang nasasaktan kapag may nakikita siyang ina na walang makain dahil sariwa pa rin sa isip niya ang gabing siya mismo ay nawalan ng mga magulang. Na sa bawat naghihirap ay nakikita niya ang sarili niya. Kaya't ang lumabas na lamang sa kanyang bibig ay isang payak ngunit totoo. "Kasi walang tumulong sa akin noon." Sandaling natigilan ang bilyonarya. May kumurap sa mga mata nitong malamig kanina, isang emosyon na pilit nitong tinatago. Parang may tumusok sa isang bahagi ng nakaraan na hindi pa nito kailanman ginagalaw. At bago pa makapagsalita muli ang bilyonarya, biglang nagsalita ang biyuda sa isang tinig na mahina ngunit puno ng pamilyar na sakit. "Ang pangalan mo, iha, ano nga ulit?" Sinabi ng babae ang pangalan niya. At pagkarinig noon, napatda ang bilyonarya. Nanlaki ang mata. At napaurong ng isang hakbang, parang may isang lihim na bigla na lamang kumawala mula sa isang libingang ilang taon nang nakatago sa katahimikan.
Ikaw, bulong ng bilyonarya, hindi makapaniwala. Bakit bakit ganyan ang pangalan mo? Saan mo nakuha ang apelyido na yon? Napakurap ang babae. Ano pong ibig ninyong sabihin? Apelyido ko po ito mula pagkabata. Tumalim ang tingin ng bilyonarya, hindi sa galit, kundi sa pagkagulat, isang uri ng pagkasukol ng damdamin na pilit niyang isinasantabi sa loob ng napakahabang panahon. May gustong itanong ang bilyonarya, isang tanong na matagal na niyang pinipigilan, dahil kapag nasagot iyon, maaari nitong baguhin ang buhay ng lahat ng nandoon, at maaaring hindi na nila mabawi ang magiging bunga nito. At sa sandaling iyon, may impit na luha na gumulong sa mata ng biyuda. Iha, iyan ang apelyido ng anak kong matagal nang nawawala. At doon, doon umiba ang ihip ng hangin. Doon nagsimulang mabunyag ang kasaysayan na maaaring mag-ugnay sa kanilang tatlo, sa babaeng tumutulong, sa biyudang tinulungan, at sa bilyonaryang hindi na alam kung hahakbang palapit o tatakbong palayo. At hindi nila alam, pero may isang lihim pang mas malalim kaysa rito at papalapit na ang oras na iyon upang lumitaw. At hindi pa man tumatagal ang kanilang pagkakatitig sa isa't isa, naramdaman ni Alina ang bigat ng katahimikan. Parang huminto ang paligid, ang mga ingay ng jeep, ang busina ng tricycle, ang mga taong nagdaraan, lahat ay tila nawala, napalitan ng malamig ngunit nakakaawang tingin ng babae sa harap nila. Ang bilyonarya. Bakit ikaw, bulong ng biyudang si Talia, halos hindi marinig. Nanginginig ang tinig nito, parang hindi makapaniwala na nasa harapan niya ang taong pinaniwalaan niyang hindi na muling lilitaw sa buhay niya. Napakunot ang noo ni Alina. May kakaibang tensyon. Hindi iyon simpleng pagkabigla, may sugat, may kasaysayan. Parang kilala nila ang isa't isa. Parang may matagal nang hindi natapos na usapan. Parang may bigat na hindi pa nailalabas. Ang bilyonarya, si Cassandra Aurelio, ay hindi nagsalita. Dahan-dahan siyang lumapit, hindi nang mayabang, kundi may mabigat na pakiramdam, halong takot at pag-aalinlangan. Tila sinisikop niyang buuin sa isip kung paano haharapin ang babaeng minsang naging bahagi ng isang nakaraan na pilit niyang inilibing. Matagal kitang hinanap, mahinang sabi ni Cassandra, napapigil ang paghinga niya. Pero bakit dito kita nakita? Bakit ganito ang lagay mo? Napatungo si Talia, hawak-hawak ang lumang bag niya na halos butas na. Hindi ko ginusto ito, sagot niya, nanginginig ang labi. Hindi ko ginustong mawala, hindi ko ginustong iwanan ang lahat. Si Alina, bagamat hindi niya lubos maintindihan, ay ramdam ang lalim ng sugat na umuusbong sa pagitan ng dalawa. Kaya't dahan-dahan niyang inayos ang balde ng sopas na hawak, huminga ng malalim, at tinangkang buwagin ang mabigat na tensyon.
"Ate, kailangan niyo po bang umupo?" magalang niyang tanong. Pero bago pa man makalapit si Alina sa biyuda, biglang humakbang si Cassandra, mabilis, parang may pangamba. "Huwag," sigaw niya. Napatigil si Alina, pero hindi dahil sa galit ang boses, kundi dahil may halong takot. Tunay na takot. Parang natatakot siya hindi kay Alina, hindi kay Talia, kundi sa konsekensya ng isang katotohanang matagal nang tinakasan. May kailangan ka bang malaman?" sabi ni Cassandra, ang boses ay nanginginig. "At hindi ako sigurado kung handa kang marinig iyon." Nanlaki ang mata ni Alina. "Ako po?" halos pabulong niyang tanong. "Bakit po ako?" Tumingin si Talia kay Alina, ang mga matay puno ng pagkabalisa, pagmamahal at hiya. Parang may tinatago, parang may takot na baka masira ang munting kabutihan na natanggap niya mula sa dalaga. "Alina," mahina niyang sambit. "May bagay na dapat mong malaman tungkol sa amin." At sa sandaling iyon, may dumating na itim na TV. Bumukas ang pinto. Isang lalaki ang bumaba, malinis manamit, mukhang executive, at halatang sanay sa kapangyarihan. Lumapit ito kay Cassandra. "Ma'am, nangyari na naman," mahinahon ngunit puno ng pag-aalala ang boses. Tumango ang bilyonarya, hindi inaalis ang tingin kay Alina. "Hindi ko na kayang itago," sambit niya. "Panahon na." Napahawak si Alina sa dibdib. Tumatakbo ang kanyang isip. Ano ang hindi niya alam? Bakit pati isang bilyonarya ay natataranta dahil sa kanya? At bakit pakiramdam niya, ang mundo niya ay malapit ng magbago, ngunit hindi niya alam kung para sa ikabubuti o hindi? Sa sandaling iyon, parang huminto ang oras para kay Lia. Hindi pa rin siya makapaniwala, ang biyudang ilang linggo na niyang pinapakain, inalalayan, at itinuturing na parang sariling lola ay ngayon ay nakahawak sa braso ng isang babaeng halatang may pinanggalingang karangyaan. Ang aura nito ay hindi basta-basta, mamahaling alahas, kumikinang na tela, at mata na may halong pagod at pag-asa, na para bang matagal nang may hinahanap na hindi niya mahanap-hanap. Pero ang nakapagpayanig sa dibdib ni Lie ay ang paraan ng pagtitig ng bilyonarya sa biyuda, hindi iyon tingin ng isang estranghero. Hindi iyon tingin ng isang taong ngayon lang nakita ang isa't isa. May sakit, may pangungulila, at higit sa lahat may pagkilala. "Nanay," bulong ng bilyonarya, halos hindi lumalabas ang boses, ngunit sapat para marinig iyon ni Lie at ng mismong biyuda. Napahinto ang matanda. Kumurap siya, at para bang pilit na nag-aangat ng alaala mula sa isang lumang dilim na matagal nang tinabunan. Tumingin siya sa kamay ng bilyonarya, tapos sa mukha nito, tapos sa mamahaling singsing na suot sa daliri ng babae. At parang kidlat, isang piraso ng nakaraang pilit bumalik sa kanyang isip.
"Ang singsing na iyan," bulong ng biyuda, nanginginig ang labi. "Sa kapatid ko lang yan nakita." Nanigas ang bilyonarya, at sa unang pagkakataon mula nang bumaba siya sa kotse, nagpakita siya ng totoo, hindi bilang mayabang, hindi bilang makapangyarihang tao na kayang bumili ng buong kalye, kundi bilang isang babaeng takot, sabik, at desperado. "Kaya nga po ako nandito," sagot niya, boses ay nagpipigil ng luha. "Matagal na po kayong nawawala. Ipinahanap namin kayo pero akala namin." Hindi niya natapos. Dahil bigla na lamang nanghina ang biyuda at napaupo sa gilid ng bangketa. Mabilis na lumapit si Lie, inalalayan ang matanda at halos mapatakbo ang bilyonarya papalapit, bakas sa mukha ang takot na matagal nang nakabaon sa puso. "Lola, nandito ako," bulong ni Lee habang pinapaypayan ang biyuda. "Kung sino ka man," sabi ng bilyonarya na nakaluhod na rin sa kalsada, "huwag mo po sanang iwan uli ako." Pero kahit nanghihina, pinilit magsalita ng matanda. "Lie," bulong niya, nakatitig sa dalaga na parang may gustong ipahabol. "Anak, hindi mo alam pero may itatapat din ako sa'yo." Nanlaki ang mata ni Lee. "Ano pong ibig ninyong sabihin?" Ngunit bago pa man makasagot ang biyuda, biglang sumulpot mula sa likuran ang isa pang sasakyan, itim, mamahalin, may tinted windows, at biglang nagbukas ang pinto. Lumabas ang isang lalaki. At sa unang sulyap pa lamang ni Lee sa kanya may kakaiba. Parang matagal niya na itong nakita. Hindi sa totoong buhay, kundi sa mga larawan, balita, at kwento ng mga tao sa bayan. At ang unang ginawa ng lalaki, hindi siya lumapit sa bilyonarya. Hindi rin sa biyuda. Sa kanya, kay Lee. "Matagal na kitang hinahanap," sabi nito sa tono na hindi niya maintindihan, hindi banta, hindi galit, pero mailalim na parang may matagal na itong gustong aminin. Napaatras si Lee. "Ako," bulong niya. "Bakit ako?" Ngunit bago pa man sumagot ang lalaki, napahinga ng malalim ang biyuda at mahigpit na hinawakan ang kamay ni Lee. "Anak T. Tumigil ang mundo. May hindi ka alam at oras na para malaman mo." At sa sandaling iyon, hindi pa rin alam ni Lia kung bakit tila lalo pang lumalalim ang pagkakatitig ng babae sa mismong biyudang pinapakain niya. Nagpatuloy siya sa pag-aabot ng mainit na sabaw, sinusubukang baliwalain ang presensya ng estrangherang nakaterno na ngayon ay tila hindi na makahinga sa bigat ng damdamin. Ngunit nang lumapit ng dahan-dahan ang bilyonarya, may kakaiba sa bawat hakbang, para bang bawat apak niya sa lupa ay may bahid ng pag-aatubili, takot at pagkasabik na hindi maipaliwanag. "Mayroon ba kayong iniintay?" tanong ni Lie, ramdam ang tensyon na biglang sumingit sa hapon. Hindi sumagot ang babae. Sa halip, yumuko ito at marahang tiningnan ang biyudang nakaupo sa karton. Matagal, sobrang tagal, na parang ang bawat segundo ay may ginugunita, may inaalala, may pinipigilan.
Hanggang sa biglang lumiyad ang balikat ng bilyonarya, at napansin ni Lee na nanginginig ang mga daliri nito. "Tao," bulong ng biyuda na tila hindi makapaniwala. "Hindi pwede bang makita ko ang mukha mo ng maayos?" Napatigil si Lee. Ang biyuda, kahit nanghihina, ay pilit itinataas ang mukha na tila may kinikilala. Ang bilyonarya, halos hindi makahinga, ay napapikit bago bahagyang lumuhod sa harapan nito. "Hindi," bulong nito, halos pabulong, "hindi ito totoo." Ngunit bago pa man makapagtanong si Leah, may bigla na lamang bumagsak na luha mula sa mata ng bilyonarya, isang luha ng taong may bigat na matagal nang kinikimkim, isang damdaming hindi kayang ikubli ng kahit gaano pa siya kayaman o katahimik. "Leah," sabay lingon ng babae, gamit ang tinig na basag, "pwede mo ba kaming bigyan ng kaunting sandali?" Hindi pa rin alam ni Leah ang buong nangyayari, pero naramdaman niyang kailangan niyang umatras, kahit para lang bigyan ng espasyo ang dalawang taong tila matagal nang pinaglalapit ng tadhana. Ngunit bago siya lumayo, nakatanggap siya ng isang kakaibang tingin mula sa bilyonarya, isang tinging puno ng pasasalamat, lungkot at parang takot. At doon na siya kinabahan. May hindi ordinaryo rito. May malalim na koneksyon na hindi niya alam, pero halatang lumuluwa sa pagitan ng mga luha at titig na iyon. At habang unti-unti siyang humahakbang palayo, isang tanong ang paulit-ulit na sumiksik sa isip niya. Sino ba talaga ang biyudang ito? At bakit ang isang bilyonarya, na maaaring makalimot sa kahit sinong tao, ay biglang nagkakagulo sa presensya niya? Hindi niya alam na ang kasagutan ay isang katotohanang hindi lamang mag-ugnay sa kanila, kundi magpapabago sa landas ng lahat ng kanilang buhay. At doon nagsisimula ang tunay na lihim na dapat pang mabunyag at doon, sa ilalim ng malamlam na ilaw ng poste, napahinto si Alona. Hindi dahil sa lamig ng hangin, kundi dahil sa bigat ng tanong na bigla niyang naramdaman sa dibdib. Sino ba talaga ang biyudang tinutulungan niya? Bakit parang masyado itong takot may makakilala sa kanya? At bakit sa tuwing binabanggit ang pangalan ng asawa, ay nanginginig ang boses nito na parang may hinahabol na alaala? Habang pinagmamasdan niya ang biyuda, napansin niyang tila mas lumalim ang mga aninong dumadampi sa mukha nito, parang may lihim na pilit na ikinukubli, isang kasaysayang mabigat ngunit hindi masabi. At bago pa man niya ito matanong, biglang tumigil sa tapat nila ang isang napakagarang itim na sasakyan na tila hindi naman dapat naroon sa ganoong klaseng lugar. Tahimik itong huminto. Walang ingay ng makina, walang busina. Para bang matagal nang nagmamasid, matagal nang nag-aalinlangan kung lalapit ba o hindi. Dahan-dahan bumukas ang pinto. At isang babaeng naka-designer coat ang lumabas, hindi ordinaryong mayaman, kundi iyong klase ng kayamanang hindi na kailangan ipagyabang.
Malinis ang postura, matalim ang tingin, ngunit sa ilalim ng istriktong ekspresyon ay parang may halong lungkot na hindi masabi. Tumigil ito sa ilang hakbang mula sa kanila. "Perla," mahina ngunit nanginginig ang boses ng babae. Napatingin ang biyuda. At sa isang iglap, ang mukha nitong pagod ay biglang napuno ng takot, gulat, at isang uri ng lungkot na hindi maipaliwanag. "Eh, Alicia," halos pabulong nitong sagot, pero ramdam ang panginginig kahit sa hangin. Halos malaglag ang bitbit na supot ni Alona. Hindi niya alam kung ano ang dapat gawin, umalis ba? Lumapit? Tanungin? Ang naramdaman lang niya ay may biglang dumaloy na tensyon sa pagitan ng dalawang babae, para bang matagal nang may namuong sugat na hindi kailanman gumaling. Hindi makapaniwala si Alona na ang biyudang tinulungan niya, ang babaeng halos mawala ng pag-asa sa buhay, ay tila kilala ng isang bilyonarya. Pero higit pa sa pagkagulat ang gumapang sa kanya. Hindi lang ito basta pagkakakilala. Ito ay muling pagkikita. At bago man niya makuha ang buong pangyayari, biglang lumapit pa ang bilyonarya, hawak ang dibdib, parang may pinipigilang humulagpos na emosyon. "Akala ko patay ka na," mahina nitong wika. Hindi makasagot si Perla. Tumulo na lang ang luha nito nang walang salita. At doon, sa mismong sandaling iyon, naramdaman ni Alona na hindi ito simpleng pagtatagpo. May koneksyong mas malalim. Mas masakit. Mas misteryoso. At ang tanong na matagal nang gumugulo sa kanya ay mas lumalim pa. Sino ba talaga ang biyudang ito at bakit parang matagal na siyang nawawala sa mundo ng bilyonarya? Hindi pa rito nagtatapos ang pag-ikot ng tadhana. At kung ano ang susunod na maririnig ni Alona mula sa labi ng bilyonarya ay tuluyang magpapayanig sa buong buhay niya. Habang nakaupo pa rin si Clara sa gilid ng kiosk, habol hininga sa bilis ng tibok ng puso, hindi niya maipaliwanag kung bakit parang hindi siya makagalaw. Ang bilyonarya na dumating, ang babaeng may presensya na tila kayang magpabago ng hangin sa paligid, ay nakatayo pa rin sa tapat nila. Subalit ngayon, imbes na matigas ang tingin o malamig ang ekspresyon, may kakaibang lambot sa kanyang mga mata. Parang may palaisip na kumislot sa likod ng kanyang titig, na para bang may nakikita siyang pamilyar kay Clara o marahil kay Aling Rosa. "Pakibuksan mo nga iyan," mahinang sabi ng bilyonarya sa kanyang assistant, sabay turo sa maliit na kahong dala. Hindi iyon ordinaryong kahon, makintab, mamahalin, at halatang naglalaman ng isang bagay na hindi basta-basta. "Eh aano po yan?" tanong ni Clara, hindi dahil gusto niyang malaman, kundi dahil natatakot siyang malaman. Hindi sumagot ang babae agad. Sa halip, lumuhod ito ng kaunti sa harap ni Aling Rosa, isang bagay na halos nagpahinto sa paghinga ni Clara. Hindi sanay ang mga kasingyaman nito na yumuko, lalo na para sa mga tulad nilang nasa laylayan ng lipunan.
"May tatanungin lang ako," mahina ngunit matatag na sabi ng bilyonarya. "Matagal ko na itong hinahanap pero baka ngayong araw, matapos rin ang paghahanap ko." Nagtama ang tingin nila ni Aling Rosa, at sa hindi maipaliwanag na dahilan, parang may biglang kaba na dumaan sa puso ni Clara, kaba na hindi niya mawari kung dapat bang katakutan o yakapin. Inilabas ng assistant ang nasa loob ng kahon, isang lumang pendant, kupas ang kulay, may luma ng gasgas, ngunit kapansin-pansin ang kakaibang hugis. Dalawang kalahating bilog na nagiging puso kapag pinagdikit. Napakurap si Clara. Hindi dahil sa pendant kundi dahil mayroon siyang nakita na kaparehong kapareho nito. Isang pendant na matagal nang nakasabit sa lumang backpack na minana niya sa yumaong sagot mong ama, isang pendant na lagi niyang inaakalang ordinaryong aksesorya lang. "Aling Rosa," mahinahong tanong ng bilyonarya, "kilala niyo ba ang babaeng may ganitong pendant? May nakapagsabi kasi sa akin noon na ibinigay ito sa isang sanggol, isang sanggol na nawalang parang bula." Nang marinig iyon, parang may tinamaan kay Clara, isang malalim, matagal nang nakatagong hibla ng alaala, isang pakiramdam na matagal na niyang hindi maipaliwanag. Dahan-dahan siyang napatingin kay Aling Rosa, na ngayon ay nanginginig ang mga kamay at may luha nang pumapatak, hindi dahil nahihiya, kundi dahil parang may matagal na niyang kinikimkim na biglang gustong kumawala. Bakit, bakit parang kilala mo yan, Nay?" Halos pabulong na tanong ni Clara, pero puno ng kaba. Hindi pa man nakakasagot ang matanda ay may isa pang sasakyan ang huminto, isang itim at mamahaling kotse. At mula rito, bumaba ang isang lalaki, matangkad, elegante, ngunit may katangian sa mukha na tila kakambal ng babae. At sa sandaling iyon, naramdaman ni Clara ang kakaibang bigat ng hangin, parang may paparating na pag-ikot ng kapalaran. "Kuya," sabi ng bilyonarya sa bagong dating, "sa tingin ko nahanap ko na." Nailing si Clara, umatras ng kaunti, ramdam ang panginginig ng tuhod. "Eh ano pong nahanap?" Dahan-dahang lumapit ang lalaki, at sa unang pagkakataon, ngumiti siya, hindi ng formal o mayabang na ngiti ng mayamang tao, kundi ng ngiting mailungkot at may pag-asa. "Tila," sabi niya ng mahina, "ang kapatid namin na matagal nang nawala." At bago pa makapag-react si Clara, naramdaman niyang bigla siyang hinawakan ni Aling Rosa sa kamay, mahigpit, parang may gustong pigilin, o baka naman may gustong protektahan. Pero hindi pa tapos ang lahat. Dahil ang totoo, may isa pang lihim si Aling Rosa na hindi pa nila alam. Isang lihim na kayang baguhin hindi lang ang pagkatao ni Clara, kundi pati ang buong buhay ng pamilyang nasa harap nila. At sa sandaling iyon, nagsisimula pa lang ang totoong kwento. Habang nakaupo pa rin ang biyuda sa gilid ng kariton, marahang inuubos ang mainit na sabaw na ipinagluto ng babae, ramdam na ramdam ng dalaga ang bigat ng hangin sa paligid.
Ang tahimik na kalye kaninang umaga ay biglang napuno ng mga bulungan, parang may paparating na hindi pangkaraniwang presensya. Nagsimulang maglabasan ang mga tao mula sa mga tindahan, at kahit ang trapikong dati walang pakialam, ay tila natigil sa isang iglap. "Bakit parang lahat sila nakatingin dito?" bulong ng dalaga, hindi sigurado kung dapat ba siyang kabahan o huminga ng malalim. Pero bago niya pa man maintindihan ang nangyayari, isang mabigat pero elegante, halos nakakatakot, na boses ang narinig sa likuran niya. Isang boses na hindi pangkaraniwan, hindi pangkalye, hindi pangkaraniwang tao. Isang boses na sanay masunod. "Sino ang babaeng ito?" tanong ng boses, mababa ngunit malinaw, ramdam ang otoridad sa bawat salita. Dahan-dahang lumingon ang dalaga at doon niya nakita ang isang babae. Hindi basta-bastang babae, kundi isang bilyonarya. Matangkad, sobrang elegante, nakaputing designer suit na tila sumisigaw ng kapangyarihan. May hawak itong mamahaling payong kahit hindi naman umuulan, at sa likod nito, dalawang bodyguard na nakatingin diretso sa kanya. Pero ang pinakamapanganib ay ang mga mata ng bilyonarya, matatalim, ngunit may kung anong hinahanap. Para bang may mahalagang sagot na nakatago sa loob ng simpleng eksenang iyon. "Ikaw ba ang nagbigay sa kanya ng pagkain?" tanong ng bilyonarya, hindi tumitinag ang tingin. Tumango ang dalaga, kahit ramdam niya ang panginginig sa loob. "Opo, gutom po siya. Wala naman pong masama, di ba?" Hindi sumagot ang bilyonarya. Sa halip, dahan-dahan itong lumapit sa biyuda. At doon unti-unting nag-iba ang ihip ng hangin. Para bang may invisible thread na biglang humigpit sa pagitan ng tatlo. Nakatitig lamang ang biyuda, tila may kinikilalang anino mula sa nakaraan. Ang mga mata ng bilyonarya, dati malamig at malupit, ay biglang nagpakita ng kakaibang bakas, hindi galit, hindi tuwa kundi kilala ang mukha na matagal niyang hindi nakita. Tumingin siya ulit sa dalaga, ngayon ay may halong emosyon na pilit niyang ikinukubli. "Bakit sa kanya ka nagpakain? Bakit siya?" Hindi alam ng dalaga kung ano ang isasagot. Hindi niya alam kung ano ang pinasukang sitwasyon. Pero bago pa man siya makapagtanong, biglang tumulo ang luha ng biyuda. Hindi basta luha ng gutom. Hindi luha ng awa. Luhang humahalo sa dekada-dekadang pag-iisa. Tumingala ito sa bilyonarya. Mahina, paos, nanginginig. "Anak, ikaw ba iyan?" At doon, natigilan ang buong paligid. Kasabay ng pag-ikot ng mundo, kasabay ng pagpintig ng puso ng dalaga, kasabay ng biglaang pagtaas ng tensyon. Biglang umatras ang bilyonarya. Nanigas. Parang tinamaan ng sariling anino. "Hindi pwede yan," bulong niya, nanginginig ang kamay. Hindi siya pwedeng maging." Pero hindi niya tinapos ang salita. Dahil may paparating na kotse. May bumabang lalaki. At sa paraan ng pagtakbo nito papunta sa kanila, malinaw na alam niya ang totoo. At dito nagtatapos ang part na ito. Ngunit hindi ang kwento.